Happy birthday!
Happy birthday po.
Saan na yung cake niya?
Siguro I'm so excited lang. Lakas maka-stress. <laughs> Hindi, ayoko kasi masyado marami. Gusto ko yung natural lang. Ayoko po magretiro, baka madali buhay ko. Kaya trabaho pa rin siya. I hope ma-enjoy niyo yung ating birthday celebration, 57th year at 50th year in show business. Okay yan ah.
Ayan yung best decision.
Very nice. I like it.
Happy birthday!
Happy birthday po.
Saan na yung cake niya?
Love was just a game that children play. Pangako sa'yo,
Pangako sa'yo,
ipaglalaban ko.
ipaglalaban ko.
Siguro I'm so excited lang. Lakas maka-stress. <laughs> Hindi ba halata? Okay na ba yung tulog ko? Kaya sa Cavite ako umuwi kagabi para matulog ako mag-isa. Pero saya naman, saya naman. Online ng <laughs> greetings. <laughs>
Pero prepared na po kayo sa song niyo later, yung The Prayer po.
Prepared na siya.
Ang yabang ano. Hindi, ano lang yan. The reason why na gusto kong kantahin yun because I wanna offer it to God. That song. Kinakanta ko kasi yun nung nandun ako sa loob ng ano.
Sino yung naka-chew?
Kaya medyo ano, sala-sala pa even yung lyrics. Kaya kinorek. So abangan na lang nila yon, The Prayer. Masyadong ambitious. Excited ako doon sa mga ano, nakita ko pa lang, no? Which is yun sa amin nung magkakaibigan, no? The Boy, si The Boy tuloy naisip ko, my God. Si Robin, well, siya parang proxy ni The Boy dahil magkamag-anak sila, di ba? Si Ipe and Jinggoy. Kaya I'm so happy nandiyan si Senator Robin para siya yung humalili kay The Boy. Tsaka isa siyang action star din na tulad namin. May kanya-kanyang angas ang dating, di ba? Lahat action star. Kulang lang maggulong-gulong kami doon, magbabaril. <laughs> Si Jinggoy pinaka-alaskador doon. Kita mo even doon sa kanyang kanta, yung lyrics, pang-asar pa rin. <laughs> Yung asawa ko baka mabigla. Pero okay naman siya. <laughs> Itong ginagawa ang pagme-makeup sa akin ngayon para balanse yung skin natin sa screen.
Kinakamay.
Kinakamay niya na. Si Ate Virgie po ay antigo ko ng makeup artist. Bata pa po ako, assistant na siya ng makeup artist ng daddy ko.
Mel. Delicioso.
Ate Meli Sioson. So, ganun ka nakatanda, Ate Virgie. No? <laughs> Ilan taon ka na ngayon, Ate Virgie?
74.
74, sipin mo. Grabe. At napakalakas niya. Makeup artist din siya ni The Boy. Ni Rudy Fernandez. At love na love ko yan. Marami naman magagaling na makeup artist. No? Yun lang, kahiyang ko lang si Ate Virgie. Kasi nakikinig siya sa akin. <laughs> Hindi, ayoko kasi masyado marami. Gusto ko yung natural lang. Pangkinis ng skin tone. Yung macho lang. Oo. But nung bata pa ako, nung may extra-extra ako kay daddy, na-make-upan mo na ako, I'm sure, no?
Dugong buhay?
Dugong Buhay, yeah. Ikaw din sa Dugong Buhay nun?
Hindi. Ano lang ako.
Assistant. Sino yung makeup artist ko nun? Si Ate Meli?
Men.
Yeah, si Ate Meli, Dugong Buhay, yeah. Pero ano na siya, she passed away na.
Marami na kami mga kasamahan sa pelikula na sumakabilang buhay na.
Pati yung makeup mo, di ba? Si Malu.
Yeah, pati yung isang makeup ko, si Malu. Yeah. Tapos nung wala si Malu, siya naman pumalit. Dahil nawala naman si The Boy. Although, uma-extra-extra na rin siya sa akin before. Dapat nga sa edad niya, sabi, oh, dapat nagre-retiro ka na. Sabi niya sa akin, ayoko po magretiro, baka madala buhay ko. Kaya trabaho pa rin siya. Kita mo? Kasi happy eh.
Wala pang salamin eh.
Wala pang salamin. Hindi
Wala pa salamin. Hindi ka pa nagsasalamin, no?
Nagsasalamin minsan.
Ah, minsan. Pero sharpshooter pa rin eh. Ano di mo raw makalimutan?
Wala naman, happy lang.
Basta si Ate Virgie, ano siya, masiyahin na tao lang to. Mahilig lang siya magchismis. <laughs> Pagkatapos niya sa akin mag-makeup, pupunta na siya sa kabilang tent, for example, makikipagchismisan na siya doon. <laughs> Hindi, happy lang, happy lang si Ate Virgie.
Sa trabaho.
<laughs> Pinakikialaman ko yung pag-makeup niya. Hindi kasi nakakaintindi rin ako. Basta pa-make sa lalaki, no? Yung makeup na gusto ko. Ayoko kasi rin magmukhang, oo, yung makapal masyado. Mamaya.
I-ano.
Oo, paninipisin niya pa yan. Ito, very special lang yung ating birthday. Of course, excited ka ba, Ate Virgie? Salita ka, napakatikit ni Ate Virgie. Magkwento ka.
Kwentuhan niyo po kami.
Anong chismis for the day?
Ayaw.
Ayaw!
Ano ba yung chismis natin?
Sabi nga nila, Senator, vampire ka ba? <laughs> Well, ano lang yan, simple lang. Kailangan healthy tayo. We work out palagi. I work out kanina bago ako pumunta sa Senado kanina. Workout muna ako. And then work. Ganun. Yan. Ngayon dito tayo, makeup. Higa muna sandali para pahinga. Power nap ng kaunti. And then ito na, back to work. Ang matindi, it's gonna be a heavy, heavy night. Ayan. Lagay ng konting lip gloss. Sa ating mga viewers, sa inyo po lahat mga nanonood ngayon, I hope ma-enjoy nyo yung ating birthday celebration, 57th year at 50th year in show business. Napaka layong hakbangin yung 50th year, no? 50 years in show business, di ba? I started my career as an actor at the age of 7.
And now I'm 57, so 50 years. Yung dalawa nga yung pinagpilian namin yan eh. Are we going to celebrate it nung nag-start yung Dugong Buhay na nagbida ako or yung first hit niya sa screen? Dapat yung unang labas mo on screen, yung extra. So, 7 years old yun. Re-reminisce tayo yung mga pinagdaanan natin in the past. Yun, so surprise nila sa akin. So, at abangan na lang natin. Sigurado pong magugustuhan niyo to. At yung paghahanda ng grupo namin, ng pamilya, may mga kanya-kanyang number. So, medyo minamalat na ako. So, I have to rest my voice. So, yeah. Thank you very much.